Sa Manila Memorial Park naman sa Parañaque City, marami na ang bumisita bago pa man ang undas. May mga dumalaw ngayong gabi ang nagbabalak na mag-overnight doon. Yan ang ulat ni Alan Francisco live. Alan?
Maan, kapag sinabing Manila Memorial Park dito sa Parañaque, ilan sa mga kilalang personalidad na nakahimlay dito ay sina dating President Corazon Aquino, asawang si dating Senator Ninoy Aquino at anak nilang si dating Pangulong Noynoy Aquino. Dito rin nakahimlay ang dating aktor na si Rico Yan. Maan, sabi ng management ng Memorial Park ay uh, few days ago ay bumisita na rito ang ilang kaanak ng pamilya Aquino. Habang uh, so far no ay wala pa silang natatanggap na update sa pamilya naman ni Rico Yan kung uh, bumisita na rito para dalawin ang dating aktor. Higit siyam na pung ektarya ang lawak ng libingang ito, kaya naman higit siyam na pung libo katao na ang bumibisita rito as of three P M kanina para dalawin ang mga mahal nila sa buhay na namayapa na. Ayon kay Jocelyn Plaza Capule, park manager dito, inaasahan nilang kakapal pa ang bilang ng mga tao rito hanggang pagsapit ng gabi at kinabukasan November two, kung saan mag-overnight ang mga bisita. Inaasahan nilang kung gumaganda-ganda ang panahon, maaaring umabot sa two hundred thousand ang kabuang bibisita today at four hundred thousand naman hanggang bukas. Mas marami ito last year dahil wala na ngang mga restrictions bunsod ng pandemic. Sa gitna ng bilang na yan, maayos ang sitwasyon dito at nananatiling mapayapa. Nagtutulungan kasi ang Memorial Park at ang mga government entities ng mga pulis at barangay.
Ah, gusto ko lang pong iparating doon sa mga minamahal namin pong mga clients sa Manila Memorial Park. So pagpunta po nyo dito, kung hindi pa kayo nakakapunta po, maghanda lang po tayo para sa hindi ma yung ulan, kumbaga po. At saka sir, ma'am, ah, reminder lang po yung mga ipinagbabawal po tulad ng alak, patalim, mga ah, gamit po na nag-iingay po sa loob ng park. Ah, pinagbabawal po yun, wag na ho kayo magdala at maaabala pa po kayo sa pagpasok.
Gaya ng ibang mga sementeryo, bukod sa pag-aalay ng panalangin sa mga yumao rito, mga bulaklak at kandila, nagiging venue rin itong Memorial Park para magbanding ang mga magkakamag-anak at magkakaibigan. Ang bisita nga ritong si Norma kahit mag-isa at kahit umuulan, di napigilan ang pagpunta rito para masilayan lang ang puntod ng mga magulang at iba pang kaanak. Inalala rin niya ang aniyay pangalawang buhay na ibinigay sa kanya ng Panginoon.
Ah, hindi ko sila makakalimutan hanggang ngayon. Totoo lang, two thousand fourteen, wala na ako on time. fifty-fifty buhay ko kasi diabetic ako eh. Ki-, ah, baka hindi kayo naniniwala, may pang-, pangalawang buhay. Nakita ko tatay at nanay ko, sinusundo ako. Hindi ako sumama. Nakita ko si San Pedro. Hindi ako, sabi ni San Pedro, hindi mo pa time. Tinanong pangalan ko. Sinabi ko, ay wala ka pa sa libro.
Maan, kanina no ay naitala ng management na isang lalaki ang nahimatay, pero dahil may mga medic teams naman dito ay agad itong natugunan. Samantala, ulat panahon naman dito no sa Manila Memorial Park sa Parañaque, sa mga sandaling ito ay tumila na yung pag-ambon. Maan.
Alan, sa mga senior citizen natin na nagpunta dyan o pupunta pa lang mamayang gabi at bukas, may mga wheelchair ba silang magagamit? Kasi sa ibang sementeryo ay nagbibigay ng ganyang serbisyo.
Yes, Maan, no? Yan ay uh, kumbaga automatic ng uh, serbisyo na ibinibigay ng uh, Memorial Park na ito sa mga senior citizen. Ganun na rin sa mga P W D at sa mga heavily pregnant o sa mga buntis. Kumbaga, kung uh, yung ilang mga sementeryong pampubliko ay may ganyan, lalo na sa mga pampribadong uh, sementeryo tulad nitong Manila Memorial Park, partikular sa Parañaque. Maan.
Okay, maraming salamat sa iyo, Alan Francisco.